Isa pong pinagpalang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ngayong araw na ito ay gusto kong ituro sa inyo ang ibig sabihin ng salitang pamamahala na nabanggit ng Diyos doon sa Genesis chapter 1 verse 26. Ang sabi ng Diyos, ang tao ang mamamahala sa lahat ng ating mga nilikha. Ito po yung ating aalamin at uunawain ngayong araw na ito. At ang salitang pamamahala nga po, mga kaibigan, na nabanggit doon sa Genesis, ito po ay isang salitang mahirap ipaliwanag. Dahil po ang salitang pamamahala na nabanggit doon ay isang salita na malawak at isang salita na mahirap intindihin. Katulad po ng tao. Ang tao ay mayroong tatlong bahagi. Ang kanyang katawan, espiritu at kaluluwa. Ang kanyang espiritu, ang kanyang kaluluwa at ang kanyang katawan. So ibig sabihin, iisa pero may tatlong bahagi. Ganon din po ang ibig sabihin ng salitang pamamahala na nabanggit doon po sa Genesis. Ang salitang pamamahala, mga kaibigan, na nabanggit doon ay ito po ay nagmula sa salitang Hebreo na rada. At ang salitang rada, kung isasalin natin sa Tagalog, ay mahirap itong intindihin. Ito'y mahirap na salita. At marami itong ibig sabihin. Maraming kahulugan at maraming ibig sabihin ng salitang rada. Ang salitang rada ay salitang Hebreo at isasalin natin sa salitang Tagalog. Ang salitang dominion o pamamahala na nabanggit doon sa Genesis ay nagmula sa salitang Hebreo na rada. Ang salitang rada ay mayroong 12 kahulugan, 12 ibig sabihin. Tatalakayin natin ang mga ito ngayon.
Pilipinas kong minumutya, pugad ng lupa.
Pero kung bago ka pa lang sa aking channel, ay please naman paki-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lahat ng mga i-upload ko ay makita mo at mapanood mo. Ngayon puntahan natin yung ating topic ngayong araw na ito. Ang 12 kahulugan ng salitang pamamahala. Ang salitang pamamahala, inuulit ko, ito po ay nagmula sa salitang Hebreo na rada. Ang rada ay mahirap intindihin, isang salitang mahirap na ipaliwanag kasi napakalawak ng sakop ang salitang rada. Kaya alamin natin at unawain natin kung ano ba ang ibig sabihin ng salitang rada. Unang ibig sabihin ng salitang rada ay mamahala, to rule. Ang unang kahulugan ng salitang dominion o pamamahala, nilikha ng Diyos ang mga tao para pamahalaan ang daigdig na ito para sa Kanya, kasama siya at sa halip na siya. So nilikha ng Diyos ang daigdig na ito dahil meron siyang gustong plano na mangyari sa daigdig na ito. At nilikha niya rin yung tao. At ang tao na kanyang ginawa, ang plano niya ay para pamahalaan ang lahat ng nilikha niya sa daigdig na ito sa halip na siya. Pero ano ba yung itinuro sa atin ng simbahan? Itinuturo sa simbahan na masama ang pamamahala, masama ang gobyerno, masama ang politika. Ang politika ay sa dyablo. Yun ang itinuro nila sa atin ng relihiyon. Pero ito ang gusto kong unawain ninyo ngayong araw na ito. Ang Diyos ay hari. Siya ay king. Kung ang Diyos ay isang hari, ibig sabihin meron siyang kaharian. Sa totoo lang, mga kaibigan, hindi pwedeng paghiwalayin ang king at kingdom. Kung may king, may kingdom. Kung may kingdom, may king. So ibig sabihin, hindi pwedeng magkahiwalay yung dalawang ito. Kung ikaw ay hari, meron kang kingdom. Kung meron kang kingdom, ibig sabihin ikaw ay isang hari. So ang punto ko ito lang. Kung ang Diyos ay isang hari, ibig sabihin, siya ay isang taong politiko. At kung ang Diyos ay politiko, siya ay nasa ilalim ng isang gobyerno. Ibig sabihin, hindi masama ang salitang gobyerno. Hindi masama ang pamamahala. Hindi masama ang politika. Tatanungin ko kayo ngayon, sino ba yung namamahala sa inyong pamayanan? Sino ba yung namamahala sa inyong bayan? Sino ba ang namamahala sa inyong syudad? Hindi ba ang mga tao? Pero ang tanong, anong uri ng mga tao? Mga anak ba ng Diyos o mga anak ng dyablo? Ang sabi ng Biblia, kung matuwid ang namamahala, magdiriwang ang mga tao. Pero kung makasalanan ang namamahala, nananangis ang bayan. Ang ating pangunahing pananagutan, mga kaibigan, ay ang pamahalaan ang daigdig na ito na ginawa ng Diyos, sa halip na ang Diyos. Hindi pare-parehas ang pamamahala ng bawat isa, ngunit ang bawat isa ay maaaring maging isang tagapamahala ng isang kakayahan. Tandaan natin, isa lang ang maging pwedeng mayor, isa lang ang pwedeng presidente, isa lang ang pwedeng gobernador. Ngunit ang bawat isa sa atin ay maaaring mamahala sa isa sa mga pintuan o bahagi ng buhay upang mapigilan natin si Satanas.
At ang kanyang kaharian upang hindi ito makapangasiwa sa daigdig na ito. Ang gobyerno o pamahalaan ay sobrang napakahalaga sa Diyos dahil lahat ng malalaking mga gawain ay ginagawa ng Diyos sa pamamagitan ng gobyerno. Pakatandaan ninyong mabuti yan. Lahat ng mga malalaking nagawa ng Diyos na nababasa natin sa Biblia mula Genesis hanggang Revelation, lahat ay nagawa sa pamamagitan o nang may kinalaman ang pamahalaan. Maging ang kapanganakan ni Jesus at ang kamatayan ni Jesus, lahat ay may kinalaman sa pamahalaan o gobyerno. Lahat ng mahalagang mga kaganapan sa daigdig ay nagawa sa pamamagitan ng pamahalaan. Katulad sa kapanahunan ni Jose, kapanahunan ni Daniel, at kapanahunan ni David at iba pa. At muli, ano ang sinabi sa atin ng simbahan? Ang pamahalaan ay kay Satanas. Ang politika ay marumi. Ano ang sinasabi sa Isaias 9 talatang 6? Sapagkat sa atin ay pinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala o gobyerno ay maaatang sa kanyang balikat. Siyempre, hindi lahat ng tao ay dapat nasa pamahalaan. Pero kung tinatawag ka ng Diyos, kung pinili ka ng Diyos, iyan ay isang lugar kung saan ka magkaroon ng dominion. Kaya kung nararamdaman mong ikaw yan, pasukan mo yan. Sa ngayon, napakarami mga taong nasa loob ng iglesia na nakaupo tuwing pagsamba na dapat nasa pamahalaan sila. Kaya lang, walang nagsanay at nagsabi sa kanila at wala ring gumaganyak sa kanila dahil walang kaalam-alam ang mga namamahala sa iglesia kung gaano kahalaga para sa Diyos ang gobyerno o ang politika. Hindi kailanman ninais ng Diyos na ang mga pamahalaan ay may pagkatiwala sa hindi niya mga anak, kahit pa sa ang panig ng daigdig. Ang pamamahala sa daigdig ay ibinigay niya sa kanyang mga anak, kay Adan. Iyan ang orihinal kasi na plano ng Diyos sa daigdig na ito. Ang pamahalaan, ang lahat ng kanyang mga nilikha. Hanggang dito muna tayo, mga kaibigan. Abangan po ninyo yung karugtong ng video na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood. Pinagpala po kayo ng ating Panginoon. Tandaan po natin, mga kaibigan, mauunawaan mo ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa iyo.